Ka maniniwalaan ko baga? Pumarinig ang bruha ka. Ari 2 taon, ari hindi, 2 taon, ari balit. Yung si binatilyo na. Ay. <laughs> Kuya Jeff?
Ah.
Kuya Robert?
Good afternoon, Kuya Robert.
<laughs> Good afternoon. <laughs> So hindi ka na nakaranas umibig.
Ala eh, may mga time din ho na naranasan ko pero wala rin naman ho eh. Kahit ngayon, wala ka na.
Uy, natambay dito po. Natambay lang po pag may patay. Ah, baka po. Duluhan, may patay po kasi doon.
<laughs>
Nakanta po kasi yun.
Kaya nga sa mga patay palang pinupunteriya. <laughs>
Sa duluhan po kasi may patay.
Ah, ngayon meron doon.
Opo.
Ah, di ba nandun ano?
O, sinubukan niyo rin po. Kasi pag may patay, nakanta po yun. Pinapakanta po nila yun.
Ah, sige, salamat. Salamat po, Tatang. So, doon daw tayo. Sa kalsada na naglalaro.
Doble.
Ah. Kilala niyo po si Jeff? Yung bulag. Napansin niyo dito?
Wala po din.
Kahapon.
Kahapon. Ayun lang.
Kahapon po nandito po sila. Nung isang araw kayo din po yung naghanap po.
Si Jeff po, yung nagigitara. Oo.
Dumaan dito kanina. Wala kaya doon sa patay?
Saan papunta doon?
Eh kasi sabi pag may patay nga daw, eh doon daw natambay.
Ay, siya doon sa doon. Baka nasa patay po siya.
Oo. O sige ha. Ang daming bata no. Ay sa susunod na Pasko ay magka-Santa Claus.
Bataan po dito, bataan po.
Ah, oo. Salamat.
Wala ba kayo napansin sa may Divine Mercy?
Nandun ngayon?
Wala.
Wala eh. Wala nakatambay doon oh.
Ha, saan? Sa may gilid ng puno. Nandun ngayon? Nandun daw po ngayon sa may puno.
Sa labas.
Opo, sa may Divine Mercy.
Ah, sa sige. Okay, thank you. Hindi ba natin nakita yan ah? Andun daw sa may Divine Mercy, doon sa may, nalampasan na natin yung doon namin siya inihatid, doon una namin siya makita. Yun ay cemetery doon, may parang Memorial Gardens ang peg. Puntahan natin. Tatatayaan kita! Total tayo inistimang mabuti, o malay mo.
Kami.
Ha?
Sa code 14.
Saan?
Kay 14 po kay Borikrik.
Burikrik, ha? Tatandaan ha, Burikrik. Ay, tatayan ko yung ano, ang Juday yata siguro 13, ano? Ha? Ilagay mo dyan ay Robatology.
Ano po?
R-O?
Ano po?
R-O. Ro.
Di, pangalan niyo po?
Oo. Ah, hindi pa na nilalagyan ng pangalan. Paano nyo nalalaman?
Hindi po, tanda naman po namin kung sino pong natama sa amin.
Ganun pala. <laughs> Ah, ganoon.
Opo. Pag mga bago po ay...
Eh, pag ano ang taya sa'yo? Kasi kung 100 ang taya, paano nila malalaman ang tumaya yung isang yun? Parang hirap tandaan.
Hindi po, kasi po yung iba pag tumama, pag hindi po nila kilala, sila po yung napunta. Pag hindi nila alam.
Ah, ganoon. So, kagaya ko hindi kilala, hindi hanapin na lang kita, ano, so sige.
Ah, sige po. Dito lang naman po ako paliwali po.
Okay. Thank you. Yun. Thank you.
Sige.
Sana manalo tayo.
Opo, ano?
Magkano 40 pesos?
Ano po, depende po kung magkano pong ano nyo, may tumbukan ka po o baklay.
Tumbo 40.
Ah, 24,000 po.
Wow! <laughs> Okay ha. Thank you. Go, go, go.
Ano pong number natin?
Ha?
Wala pang number.
Ay. <laughs>
Paano ka po tayo data?
Nagpa-thank you ako. Wala pala akong numero. <laughs> Ano daw numero ko? Ah, yun, yung Jutay. Ano yun?
Ano po yun?
Patay. Yung Jutay. Anong number?
Patay po.
13?
29 po eh.
Oh, 29 yun? O sige, di 29.
Opo.
Ang buhay. <laughs> 29, teka. Anong may terno natin doon? Ah, teka, mag-iisip tayo. 29. Ah, hanggang anong number ba? Hanggang ilang number?
Hanggang 40 po.
Ah, hanggang 40 lang.
Opo.
So, ang tataya natin ay ano? Ah, 13.
13, 29.
At 5 na pala. 5. 529.
5,
Sana manalo.
40, 10.
Para makapagbigay tayo sa mga bata dito, ano? Okay, darling, thank you, ha?
Okay po.
Okay, salamat. Let's go.
Sige po.
O, so nakita niyo si Jeff?
Jeff.
Yung nagigitarang bulag.
Ah, wala pa dito. Baka nandun sa kabila doon.
Ah, may tinatambayan pang iba yan?
Hmm.
Hindi na pagawin si Jeff ngayon maghapon?
Wala pa si Jeff ano? Si Jeff, nabulag.
Ay, saan nga uwi yun?
Sa San Antonio po yun. Dito sa gasolinahan, sa pier.
Ay, packet pa raw eh.
Dito yun sa looban eh.
Ah.
Taga-looban yun.
Hindi, doon na lang sila umikot. Paano doon? Baka nandun sa may gasolinahan.
Sa may gasolinahan, no, gatong oras na.
Ay, di mo tatanong kami sa gasolinahan, ano? Tapos, lalakarin pa pataas.
Hindi po, nandun po natambay din yun sa
Doon
Ah.
gasolinahan.
natambay yun.
Ay, sa sige, hanapin namin sa San Antonio na.
Punta niyo muna po sa gasolinahan. Diyan po malimit tumambay yun eh.
Okay. Okay, thank you. Sana makita natin doon. Okay, so punta tayo ngayon sa pier. Sa San Antonio pala. And hanapin natin si Papa Jeff. Hindi kilala niyo si Jeff? Yung bulag na nagigitara? Ah, di ka taga rito?
Dito niyo po, try niyo po itanong dito. Baka po kilala.
Thank you! Sa Pasko na lang tayo magkita.
Sere.
<laughs> Okay. So, yun.
Sere.
Sinamahan tayo ni ano, sinamahan tayo ni Lito Lapid. Ayan, oh. <laughs>
<laughs>
Ay. Diyos.
Diretso. Alin yun, nagkakon sa...
Ang daming bata, oh. Ang daming bata. Ay talagang grabe dito sa Pilipinas, oh. Ah, oh.
Hanggang sa taas yan dito.
Oo.
Sige, diretso pa.
Ito yung parang tondo na nababanggit ko noon na gusto kong puntahan. Tapos may ano dyan, may sentro, pinakasentro. So ito po yung paakyat tayo ng bundok. Pero parang siyang, di ba yung mga tondo area ng una? Ganyan.
Sabi ining.
May aso pa yun.
<clears throat> Sige, diretso.
Rough road pa rin doon, kuya. Papuntang ano?
Yo, doon sa Puon.
Statue. Oo.
Gusto nyo nga pumunta.
Ay, hindi ngayon.
Hindi na.
Pero dito rin ang daan.
Oo.
Oo.
Oh, wala akong ano ito.
Pag wala yun dyan, ando sa may Montenegro. Doon na istambay yun.
Ayan. Pahinga na tayo pag wala siya dito.
Pag wala naman siya,
Saan yun, kuya?
Hindi, tambay, ano tayo? Tigil tayo dito.
itambay mo lang, ikot mo.
Wala tayong paakyat na din yata. Wala na baga?
Wala na.
Wala na nga. Igarahe mo na lang din eh.
Gana ako sa kabila.
I-atras niya.
Dito kami gumarahe ng ibok na yun eh. Din sa tabing ari. Nakita yung ulo ko. Pasensya na kayo ha. At maliwanag ang bumbunan. Anong laro yan dito ay? Atek. Anong sabi mo? Laro? Atek? Oh, ang daming bata. Oh, Diyos ko. Ay, ayan. Ala. Nagsabo na tamba kayo? Nag-away. Ay!
Lalaro.
Kala ko'y nag-aaway na eh. Re-referee ko sana. Magandang hapon na!
Oo.
Saan ang bahay ha?
Dito.
Ah, dito po.
Sa amin. Ay, mamaya pa akong kami uwi nun.
Ay, kasi pinuntahan namin sa tinatambay niya doon na Memorial Gardens, wala naman. Pinasok din namin yung loob doon ng silangan, wala din naman.
Ay, hindi napunta yun doon. Dito sa may ano.
Kaya si Napier.
Sa may Montenegro yun, sir.
Sa may Montenegro.
Alin ka Montenegro?
Hello, ka kanina.
Ay, ano pala sa kanila nakatira?
Inampo na namin yun.
Ah, pero kamag-anak din kayo?
Hindi.
Ay, hindi. Hindi, parang bigla lang.
Yun kasi maliit, maliit pa kaganyan na kalaki sa batang yan. Ito nadating ayun.
Ay, nasa inyo na.
Oo.
Hindi. Wala pa sa atin.
Nung malaki na yun, may mga, siguro mga 12 anyos na yun.
Binataan na.
Ay, pero sa inborn nga yan, ha?
Oo, inborn.
Hindi yun inborn.
Nakakapasok din sa school.
Hindi ba ka-inborn yun?
2 taon lang.
Ay, sino ka maniniwalaan ko baga?
Hindi, yun eh.
Pumarinig ang bruha ka.
Ari, 2 taon, ari, hindi, 2 taon, ari, balit. Yung si binatilyo na. Ah, ay. <laughs>
Dalawang taon yun na kami. Ikaw nang makipag-usap.
Pumarinig ka kasi!
Oo nga.
Ay, saan ka rin eh.
Pumarinig ka! Ano ba naman, ari?
Abay, hiya, ito ilo ka rin din. Dali na, hindi ko alam yan.
Ay, sa'yo, ready, ano?
Dahil na napasok yun sa Adriatico.
Hoy, kamingay.
Pumasok pa pala yun.
Ay, excuse po, may tricycle.
Oo, nakapasok na ng grade 1.
Ah, nakapasok pala. Ay, pero, ano na yung mata niya?
Medyo nalabo na ang mata niya.
Ah, ayun. Akala ko naman talagang simula-simula, ay wala siyang nakita kahit ano. Yung pala nung bata ay nakakita rin, ano?
Ay, oh, habang sa naedad,
Ay, pawala ng pawala yung ano.
nalabo na nalabo ang mata niya.
Nalubugan daw yun.
Nadubugan niya ng sakit baga, yung tigdas.
Ano na ba ng sakit?
Tigda.
O, tigdas.
Tigdas.
Yun.
Kalimitan nga daw ganun, tigdas, tigdas.
Tapos yung nag-ampon sa kanya matanda na ginawa niya ng nanay-nanayan, ay namatay na. Sana,
Ay, nasa na kanyang mismong pamilya, nanay niya, tatay niya, mga kapatid.
ay wala na ho yung ina niya, nasa Maynila.
Ah, so talaga palang si parang ulila na rin, ano.
Maganda ho ang apelyido nan.
Ano ba apelyido niyan? Ni Jeff?
Mga, ano ga ang apelyido?
Enrique.
Ang ganda apelyido nan eh.
Enrique. Enrique. Enrique.
Hindi.
Ay, pati sa apelyido magkaiba.
Enrique. Hindi ang Enriquez. Yun ang mampon sa kanya.
Ayun.
Yun ang mampon, yung matanda.
Pero ang tunay na
Doon na pala ang pangalan niyan. Apelyido. Magandang apelyido ng ina niyan. Niya.
Ay, sa'yo, hindi may pupuntahan tayo sa Montenegro, Montenegro Shipping Lines. Ayun, nakala ko yung Barangay Montenegro.
Mamaya, mga bandang alas,
hindi, nandun yun, nandun. Doon natugtog yun.
baka naglalakad din
Nakatambay.
Ang ganda sana rin yan, ano, natugtog siya ng gitara.
pa ba yan?
Eh, ang daming alamin, nakakatuwa, ano?
Kaya sir, punta natin doon.
Puntahan nyo, tapos tutukin nyo yan.
Yayain na natin din eh.
O sige, pasala natin sa ano, doon sa sinasabing Montenegro. O sige, Mare, maraming salamat sa iyong tulong. Napauntik-utik. Ay, pautik-utik eh. Pasulpot-sulpot. <laughs> Tatay, salamat ha.
Sige, sige, sige.
At sa nga rin papasyal dito. Ano ha? Kailan ka piyesta rin eh?
Ay, matagal-tagal pa.
Yun. Ah, okay. Tara. Charang, magandang balita mga katim, mga katsarang. Nakita namin si Jeff kahapon, kaya lang meron kaming lakad na importante. Kasama ko si Joseph. So, tinigilan ko lang siya ng konti. Inabutan natin ng pangmerienda. Pagkatapos sabi ko, babalikan namin siya ngayon. Magkikita kami ron sa dati niyang, yung pinaghatid, nung una namin siya makita, doon namin siya inhatid eh. Doon sa tapat ng Memorial Gardens sa Barangay Lazareto. So, ang tagal natin hinanap. Kasi ay gusto ko siyang abutan ng pangmerienda, pambili man lang ng t-shirt. Kaya nga lang, yun ang iniisip ko ay paano yung pera? Aabutan ko ba siya ng cash? Ng ano, or utay-utay at sa isang araw uli, parang ganun. Kasi gusto ko siyang bigyan. Kumanta siya sa ating video. And yun ang aking way of appreciation. And syempre, pakakantayin natin siya ulit ngayon.
For example, halimbawa mabigyan mo ng more than 1,000, 2,000, ganun. Paano niya ma-handle yun? Paano niya, hindi ba siya lolokohin o hindi ba siya ano? Kung bibili ko naman siya ng mga grocery items, saan naman, hindi ka rin makakasigurado kung siya talaga yun.
Tanong na lang natin kung anong gusto niya. Tanong na lang natin kung anong gusto. Baka,
Oo, kaya nga, kasi hindi rin natin sigurado kung paano niya ma-handle ang items, ang ano.
oh.
Yun.
Ay, ang 1,000 papel naman eh, hindi mo makakapayon kung barya.
Kaya nga, siguro naman ay, ewan, masasalat ba niya yung bagong 1,000 ngayon?
Siguro yung bago yung plastic, baka.
Oo. So, gusto man natin bigyan ng medyo lampas-lampas pa ng kaunti ron, ay, ano rin, nakakasyokot din na baka hindi nga niya ma-handle ng bongga. So, ano lang natin siya, bigyan muna natin siya, ano ngayon, tapos ng araw ulit sa isang linggo ulit. Excited yun. Kasi kahapon smile talaga siya eh. Oo. Nung paalis na kami, eto po yung, ano, yung video, nung paalis na kami kahapon. Di ba? Kitang-kita yung smile sa kanyang mukha. <laughs> And kahit man lang sa mga ganung pamamaraan ay makapagbahagi tayo ng ngiti sa kanyang, makapagbigay tayo ng ngiti sa kanyang mga labi. Kasi napakalungkot ang buhay niya. Napakalungkot ang buhay ng mga ganung tao, syempre. Yun ay expected na natin or in-anticipate natin. And yan, sana mapasaya natin si Kuya Jeff sa araw na ito at sa mga susunod pa mga araw. And dito namin siya nakita kahapon <laughs> sa lugar na to. Eh, malapit na tayo. Wala.
Eh, yun, nakatago sa puno.
Huh? Nasaan?
Yun, nakatago sa puno.
Okay. Nakatago sa puno.
Oo, sa iyo eh.
Ay! <laughs> Ayan na nga. Okay, so andyan na siya. Nakangiti oh. Tinan mo. So, dadalhin namin siya, papasok namin siya rito at maghanap kami ng lugar kung saan pwede kami magkasama. At may parinig mo rin sa atin ang kanyang boses.
Kuya Jeff?
Ah.
Kuya Robert?
Good afternoon, Kuya Robert.
<laughs> Good afternoon. <laughs> Ay, sasama ka sa akin, tara.
Saan tayo pupunta?
Ay, dito tayo pupunta sa isang lugar na medyo tahimik ka na. Parini, sasakay ulit tayo sa akin sasakyan. Kaya mo? Parini.
Pero hindi ko pwedeng iwan to kasi pang-alalay ko to.
Sige, oo, dali natin yan.
Ay, hindi bali, dadalhin natin sa loob. Malaki naman yung sasakyan, Parini. Parini ka, dalhin natin ang kawayan. Bibitbitin ko.
Pang-alalay ko yan sa daan, hindi ko pwedeng iwan yan.
Ah, okay.
Ah.
Parini. Kapit ko sa akin, dikit sa akin. Dikit sa akin, dikit. Okay, so, dali ha.
Tata.
Ay, pinto ng sasakyan. So, ang kawayan mo, nandini na.
Opo, thank you po.
Nandito ang kawayan mo. Tapos ay, aakyat na ikaw. Medyo mataas na rin. O, talon. Ay, taas yung paa. Taas yung paa. Taas eh. Iyo. Ayos. Kumain ka na.
Di pa nga po eh.
Hindi pa raw siya nakain.
Pupunta nga po sana ako sa karinderya. Kaya lang eh, baka pag pumunta po ako doon ay magkasalisiyo tayo.
Ah, di bibili na lang tayong Jollibee?
Oo nga, oh.
Nakain ka na ng Jollibee?
Hindi, doon na lang po ako sa karinderya.
Ay, hindi. Burger daw ang gusto niya. Hindi pala. Bibili na lang tayo ng burger.
Siguro.
Ano? Ah, sige, para take out. Okay. Let's go. Tugtog siya. Been crying forever. Ay, Chewy tayo dyan mamaya. Okay?
Hindi ko po kabisado yan.
Asa, practicein mo. And the stars in the sky don't mean nothing to you. There are mirrors. I don't. <laughs> If I stay here just a little bit longer. If I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Mm-hmm. <laughs> Okay! May shoutout si Jeff bago tayo kumanta. Ano pangalan?
Aliyah.
Okay, siya, meron siyang channel, Munting.
Vlogger.
Anak siya ganino?
Anak siya ni Melody Grota at ni Marvin Medina.
Wow! Okay, so hello sa'yo, Aliyah. Good luck sa iyong channel o sa iyong Facebook page. O sa lahat ng iyong accounts, good luck sa'yo.
Gitara, yun lang ho.
Sabi ko, sa pagkakako ilalagay yung pagkain niya, ay bigla niya ginanyan, ginare at dito ro lamesa, double purpose na. <laughs> Okay, ang lagay mo dyan.
Pero pag may lamesa, ay sa lamesa. Pero pag wala ho talaga akong lamesa, ay ito ho.
Ito na.
Yung gitara ko ang ginagawa kong lamesa.
Are, hamburger, are. Bawal sa atin ang mga ganito, so sila lang ang pwede.
Bawal sa iyo.
Titikim na siguro tayo na isang butil na french fries.
Oh, french fries ang banatan mo.
Ayan, isa lang naman. Isa lang po. Ayan. Okay, kain mo na ikaw ha. Kain.
Kuya Robert, ano po ang itsura ng mga nandito nakalibing, ano, nakanicho rin?
Ano ka ba? Ano ka ba? Kain mo na ikaw.
Ano yung tsura nakalibing daw dito?
Kasi po doon sa kabilang sementeryo, nakakapa ko po doon mga nicho, nakalitaw.
Ah, dito nakalubog.
Nakalubog pa.
Ikaw ba nung mawalan ka ng mata, ay alam, ano ba ka talagang totoo? Sinilang ka wala ng mata o nung 6 years old ka na wala ng mata?
6 months pa lang ho ako na magkasakit ako ng tigdas.
Ayan, tama nga yung sabi ng matanda.
Ah, tigdas.
6 months nang mawala siya ng ano. So, hindi ka na nakaranas umibig.
Ala eh, may mga time din ho na naranasan ko pero wala rin naman ho eh. Hindi naman ho pwedeng maging kami dahil wala ho akong ibubuhay, hindi siya marunong magluto, wala akong trabahong alam. Ang masaklap nga ho, yung inibig ko pang babae eh, ano, nakakakita nga pero special child naman.
Special child.
Siguro alam niyo kung ano ibig ko sabihin.
Ah, yes.
Karne rin ho pala palaman ito. Karne din ho. Ano to, ham? Ano?
Yeah, cheeseburger.
Cheeseburger. Pero ang palaman ho niya karne din.
Beef, karne din ah.
Pero ang katanungan ko lang ho sa aking sarili, paano na ho ang buhay ko kapag tumanda na ako? Kapag dumating na ako sa mga edad na 60 hanggang 70 pataas. 75, gano'n.
May awa ang Diyos, may awa ang Diyos.
Ilan taon pa lang ho ako ngayon?
Ilang taon ka na ngayon?
Magte-39 pa lang ako sa December 1.
Okay. Ay, itong tattoo mo na FPJ, si FPJ ba kay idol mo?
Oo, kaso nga lang po, ay yung mukha naman ho inilagay, hindi naman ho kay FPJ.
Sino nagtattoo niyan? Ah, may Bisaya yata.
Maling-mali naman po yung ginawa eh. Tama nga yung FPJ, ay yung mukha ay maling-mali naman ho eh. Kaya sa totoo lang, Kuya Robert, kung si FPJ po ay buhay tapos nakaharap ko siya, eh baka ho ako'y mabatukan nun.
Yes? Boulevard!
Teka lang, wait, wait, wait. Kahit ngayon, wala ka na, hinahanap-hanap kita. Buhay ko'y wala nang halaga. O kay sarap, sarap namang damhin.
Medley!
Pagmamahal na ubod ng lambing. Ikaw, mahal, tanging ikaw, puso ko'y lumulukso. Naputol ang kwardas ko.
Ilang kwerdas. Bibili tayo. <laughs> Ilang kwerdas ang kailangan.
Eh, kaya
<laughs>
Hindi, ano na yan eh, sasabit lang yan.
kaya pa yan, kaya pa.
Okay, so maraming salamat sa inyong lahat at huwag kayong magkakakalas dahil sa isang araw, muli natin siyang babalikan at marinig pa rin ang kanyang magandang musika at ibibili natin siya siyempre ng kwerdas at ang ilang pang kailangan niya. This is your friend Robato sa inyo at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.
Putol man, di putol.
Thank you.
Putol man, di.